Yan, good day mga idol. Isang maulang umaga po ngayon sa inyo ngayon na tayo ay pupunta sa Emperador Parking. Yan, ang labo na ng camera, nababasa na ng tubig. <laughs> Walang tigil ang ulan, ilang araw na. Kahapon pa to. Diyos ko, naisip na ako. Yan, ito idol. Bali, pupunta tayo sa Emperador Parking. Ay, sipon na ako. Wala pa rin tigil ang ulan. Tapos, parang sa mga balita, no? May mga lugar na na binabaha. Yung ibang, ano, signal number four na ata. Kaya tulad niya, no? Lakas siguro ng hangin, no? Mga bagsak na puno, oh. Oh, ayan, oh. Ayan, oh. Hmm. Ito, tumaob na, oh. Babasa yung labo ng camera. Tayo sa gilid. Cha-cha-chang! Ay. Wala pa naman akong dalang payong. Buti na lang. Humina na yung ulan. Dito sa Emperador Parking kasi, walang ano, walang cover yung parking. Open parking siya, di ba? Dahil nga steel parking siya. Butas-butas yung pinakabakal. So pag galing yung ulan sa taas, tutulo yun sa baba. Eh. Ito yung ano, uh, McKinley na ano, stadium. Ayan oh. Hala, putol na yung puno oh. Lakas ng hangin. Ayan oh. Putol oh. Nag-crack. Ayan oh. Kaya yung puno bagsak oh, yung dahon oh. Malakas yung hangin pala. Hindi lang, hindi ko lang ramdam dahil nabali yung puno. Nasa loob tayo ng opisina, hindi natin ramdam yung lakas ng hangin tsaka lakas ng ulan. Grabe. Ayan, daming nagkahulog na dahon ng ano, bamboo. Ayan oh. Bamboo. O sana ligtas ang mga iba nating mga kamag-anak at kapamilya. Diyos ko Lord. Yan, ito na. Ito na tayo. <laughs> Ah, tumutulo oh. Kita ba yung tulo ng tubig? Kita ba? Ayan oh.
<laughs> Makapatak yung tubig. Uh, ay, Diyos ko Lord. Yeah, yeah. Nakita tayo. Yeah. Hey! Sapatos ko. Ang itim na. <laughs> Talsikan na ng mga putik. Parang amoy gas. Ito, buti yung part na to, natatakpan dahil yung sa hagdan. <laughs> Yan. Kasi natin yung sa camera. Labo eh. Ayan. Whew! Kahingal maglakad ba? We're here. Ito na. Ah, alright. Oh, kaya ito mga idol, nakasakay na tayo. <laughs> Thank you Lord. Buti lang talaga medyo ambon-ambon na lang, hindi na ganun kalakas. Tapos, ay, may aeroplano parating oh. Ayan oh, airplane. Ayan, airplane. Ayan. Ayan, so mga idol, okay naman tayo ngayon, hindi tayo gano'n nabasa dahil naka-jacket naman tayo. At ambon-ambon na lang naman. Pero hindi pa rin tumitigil yung ulan eh. So yun nga, parang marami na yatang mga lugar na binaha, yun yung mga ibang daan, not, not passable, parang gano'n yung mga lubog na ng tubig, no? Hindi makadaan yung mga sakyan. So sana itong daan natin pa uwi, eh okay. Tsaka gaya nga nung isang araw na nasabi ko, pag gantong mga bandang July, dahil mag-fiesta ng ilog, eh, normal kasi sa amin to eh, bale sa, dahil sa lugar namin tabing ilog kami, na talagang nag-uulan pag ganyang panahon or month para paghahanda doon sa piyesta ng ilog para tumaas yung tubig. Pero yun, sana ligtas ang lahat, huwag sana tayong bahain. At yun, sana makauwi ako ng ligtas. <laughs> So hanggang dito lang mga idol. Ang tuod ng buhok ko. <laughs> Nakaangat. <laughs> Ayan oh. Oh, thank you for <laughs> watching my channel, MaRvElOuS MaRk T V. Bye-bye and <laughs> mama chup chup. Ang buhok ko.
Pesos.
Naku po mga idol. Traffic.
Hi, going up? Turn off kay Crush. Use Close Up with antibacterial zinc for all-day amazing fresh breath for up to twelve hours with regular use. Kasya pa? Kasya pa sa tabi ko. Dare to get closer with Close Up.
Ito yata yung sinasabi ng asawa ko. Ko mga idol, traffic, traffic mga idol. Traffic ngayon sa C five. Ito yata yung sinasabi ko na, sinasabi ko, sinasabi ng asawa ko sa text niya sa Messenger na baha daw sa may Diego Silang. Baka nga baha, kaya ganito na traffic. Diyos ko Lord, saan kaya tayo pwede dumaan nito? Ha. Wala eh. Talagang dito talaga tayo dadaan. Hmm, pati yung mga bus sa kabilang side oh, nakatigil. Anong oras pa kaya tayo uwi nito? Diyos ko Lord. So ayan mga idol, yung mga ibang tao nag <coughs> Excuse me. <coughs> Excuse me po, hatching na ako. <coughs> Excuse me, sorry. Yung ibang tao naglalakad po sila, ayan. Ayan yung mga galing sila ng McKinley. Itong lane natin, traffic na. So, pababa pa lang tayo ng McKinley. Ito yung may McKinley na logo na may parang water fountain. Tapos, may overpass, di ba? Sa tapat ng Shell. So, dito, palabas pa lang ako ng paliko dito. Hindi na ako nakaka-andar maigi dahil traffic na. Kahit yung sa kabila, oh, sa main ano ng C five, traffic na rin sa kabilang side. Ito, traffic. Kaya malaking advantage din yung mga nakamotor. Kasi sila nakakalusot. Tsaka yung mga naglalakad. Pero dahil kotse tayo, hindi tayo makausog. Paunti-unti pa lang. Hindi ko alam kung anong oras pa makakauwi nito. Ang oras ngayon ay eight twenty-nine. Ayan.
At Xpander din nasa harapan natin. Ay, mga truck oh, sa kabilang side oh, nakatigil oh. Ayun yung ano, papunta ng siguro baha doon siguro sa ano, sa papunta ng Pabikutan, no? Wala, tigil na yung mga sasakyan eh oh. Tsaka sabi nga dun sa ano, sinend ng asawa ko, na ang daming ang mga flooded na areas na hindi pwedeng daanan. Taas yung tubig. Kaya maganda talaga, maganda yung drainage system eh. Ayan, no. Hindi ko alam kung hanggang oras tayo rito maghihintay. So, update ko na lang kayo mga idol. Mga idol, yung mga kababayan natin na naglalakad. Ayan. Kulit ng buko, tuma. Bale yan mga idol, eh, naipit na tayo dito sa traffic. Ah, di pa tayo nakakaandar. Siguro mga lampas na ako ten minutes dito sa pwesto ko. Gumalaw man siguro mga paganyan-ganyan lang. <laughs> Galaw, Diyos ko Lord. Grabe ngayon. Anong oras na makakauwi nito? Buti siguro ang tanghalian dito sa daan. Ay, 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 ay. Saan kaya pwedeng dumaan ng ibang daan? Hindi naman ako pwedeng makaikot. Wala naman akong U-turn nandito dahil nakulong na ako sa pwesto ko. Wala talaga. No choice. Maghintay talaga tayo rito. Umabante mga sasakyan. Stranded na ako sa ano, traffic. Yari ang gasolina natin ito. Ay! Ayan mga idol, may konting movement, may konting movement. Ayan, nakaka-move na tayo konti. Ayan, no. Mga motor talaga, buti nakakalusot sila dahil kasyang-kasya sila daanan ng bike. Ayan, may konting movement tayo mga idol. <laughs> Nakakagalaw na tayo. Ayan, ako po, baka abutan pa tayo tanghalian dito sa kalsada. Agoy, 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 agoy. Agoy, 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 agoy.
Ito, meron pickup truck oh. Diyos ko Lord, anong oras na? Oy, gumalaw na naman. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. May movement, may movement. Ayan, hinihintay natin makagalaw tayo. Sana magtuloy-tuloy na. Diyos ko, stop na naman. Stop na naman tayo mga idol. <laughs> Ay, agoy, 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 agoy. Agoy, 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 agoy. Uy, gumagalaw, gumagalaw, gumagalaw. Gumagalaw, gumagalaw. <laughs> Gumagalaw, gumagalaw, gumagalaw sila. <laughs> Agoy, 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 agoy. Hoy, M G. M G five tong block na to, M G five. Itsura ng M G five eh. Agoy, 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 agoy. Dito pa rin tayo. Sa baba ng McKinley, mga idol. Mag alas nuwebe na. Oh, may race finisher oh. Tumatakbo oh, running oh. Ayan mga idol, may improvement tayo, may improvement. Gumagalaw na. May paggalaw na, may paggalaw. Ayan. Sana magtuloy-tuloy na tong movement natin mga idol. Makauwi naman tayo. Baka naman. Diyos ko Lord. Ayan oh. Lampas din tayo. Uy, dire-diretso. Uy, good, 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 good. Good, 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 good. Good. Sige, sugod. Diretso tayo. <laughs> Good, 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 good. Oh, huli ko. Go, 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 go. Uy, mukhang nagka-improvement na. May improvement na. Hmm. Siniga tayo nitong isa na to, ng coaster ah. Unahan tayo ah. Okay lang. Importante nakakagaw tayo. Hindi na mahalaga kung sino mauna. Importante nakagaw tayo. Yan mga idol. Thank you Lord. May improvement na. <laughs> Woohoo! Sana naman magtuloy-tuloy na ang pag-go. Ayan, tuloy-tuloy nyo lang para makauwi tayo. Baka naman. Oh.
May malaking truck pa sa gilid natin mga idol. Bumblebee truck kasi kulay dilaw. <laughs> Ah. Ayan. Oh, grabe dun oh. Kalat yung mga basura oh. Ah, tira-tirang basura oh. Oh, may natow pa. Tinotow pa dun oh. Yun. Nangyari kaya dun? Toto siya oh. Mercedes. Yun. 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 Ayan mga idol, may improvement na. Ha! Dito na tayo. Ano, makalusot tayo dire-diretso. Makalampasan tayo rito sa C five. Sure ball na, makakauwi na tayo. Ito lang talaga kailangan natin malampasan, tong C five. Naku po! Diyos ko Lord, baka naman. Ayan, <laughs> go! Go, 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 go! Go, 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 go! Oops, stop na naman tayo. Ay, go, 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 go! Go, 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 go! Stop na. Yan, mukhang may mga nagta-traffic enforcer dito. Ano? Ano kaya nangyayari sa bandaron? Yun, oh. May tow truck, oh. Oh, mayroon nasirang truck. Ayan, oh. Nag-stop. Ayan, kaya pala traffic. Ayan, oh. Oh, ayan. Woohoo! Thank you, Lord! Nakatawid tayo. <laughs> Hallelujah! <laughs> Hallelujah! Thank you, Lord! Woohoo! Ay, salamat! Nalampasan natin yon. Makakauwi na tayo, mga idol!
Thank you, Lord! Hallelujah! <laughs> Woohoo! Stop lang tayo. Ayan. Thank you, Lord! Thank you, Lord! Makakauwi na ako! Yeah, boy! Yeah, boy! Ah, ah, ah! Ah, ah! Yeah, boy! Yeah, boy! Yeah, boy! Makakauwi na tayo! Yeah, boy! Yeah, boy! Yeah, boy! Ah, ah, ah! Yeah, boy! Ah, ah, ah! Thank you, Lord! Thank you, Lord! Thank you! Thank you! Thank you, Lord! Yeah, boy! Thank you! <laughs> Ha ha! Ah, ah! Yeah, boy! Yeah, boy! Yeah, boy! Hi! Salamat! Salamat, Lord! Thank you! Nalampasan ko ang traffic. Ha ha ha! Oh, yung kabila naman kasi, yung panggaling ka ng Bicutan, papunta ng parang pale, maluwag oh. Maluwag dito, sa kabilang side oh. Yung papunta ka ng pamarket. Maluwag pag pamarket. Pag galing ka ng Bicutan, pamarket, maluwag. Pero yung galing ka ng market, pabicutan, tra, ay puchi, ay yung baha. Baha ron oh. May baha ron, oh, yun ang baha. Doon ang baha, ayun oh. Baha doon. Kaya pala. Yun, thank you Lord, I'm free. <laughs> Thank you. Okay na, hanggang dito lang mga idol, makakauwi na ako. Maraming maraming salamat. Ah, thank you Lord. Yay! Naku po, patay. Haharang tayo rito. Lo. Taas ang tubig. <clears throat> Kaya naman eh, nakalusot yung ano, Vios. Dahan-dahan lang, ayan oh.
Oh. Baha na. Oo, lakas ng tubig. Oo. <laughs> Diyos ko Lord. Nakalusong tayo sa baha. <laughs> Baha na. Baha. Ayan oh. Buti nakatawid tayo. Taas ng tubig kanina. Kinaya natin. Oh, kung kaya nga ng Vios eh, di kaya natin. Xpander to, mas mataas tayo, mas mataas ground clearance natin. Ah, ayan oh, ang haba ng baha. Ah, panis. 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 Yun mga idol, nakalabas tayo sa baha. Meron pang round two. Ito pa, isa pa. Go, go, go! Ah, ito pa, round two ng baha. Diyos ko Lord. So kanina nakalampas naman tayo doon sa ano, sa may lampas ng chapel ng Wawa. Kinaya naman natin. To next round. Round two ng baha. Ayan oh.
Mas mababaw to. Mas mababaw to dito kaysa sa kabila. Panis to, panis. Panis! Panis sa Xpander. Boom! Boom, turat, turat. Chat, chat, chat. <laughs> Boom, panis. Pag ganitong panahon, masarap talaga. Dala mo pick up truck eh. No? Para talagang hindi ka kakabahan sa baha eh. Ayan. Bili pa tayo ng ano. Bili pa tayo ng bigas at saka ano, buhangin ng pusa.